Nitong umaga nga, andito nga ako sa Alabang para nga mamili nga ng mga kakailanganin ko sa shop. Then dumaan na rin nga ako sa Robinson kasi nag-deposit naman ako sa GoTyme ko. So yun nga, pag-open nga namin ng shop, meron na agad akong customer. Dalawang beef biryani naman yung binili nga nila. Sabi nga nila sa akin, maaga pa nga daw nga sila nandito na. Then tinanong nga nila ako kung anong oras nga ako nag-o-open. Sabi ko nga 12 to 12 nga yung operating hours nga namin. Akala ko nga magda-dine in nga sila pero nag-take out nga sila. Then mga bandang 2:30 nga yung nanay ko pumunta nga dito sa shop kasi kakain nga daw siya ng biryani. Beef biryani nga sana yung gusto niya nga niyang kainin pero sabi ko nga sa kanya itry nga niya yung shrimp nga namin. Tinanong ko nga siya kung saan nga siya kakain. Sabi nga niya dito na daw sa loob nga ng kusina kasi nga sa labas ang dami ngang tao. Nagantay pa nga siya sa akin na magawan ko nga siya ng gusto nga niyang kainin kasi madaming customer, so yun nga muna yung inuna ko and wala nga dito si Geraldine. Ako nga lang mag-isa kaya busy din ako.
Di ka nag-ano nito?
Ha?
Di ka nag-ano?
Dati beef ang gusto ko eh. Ano na eh. Up.
Nakukuluan?
Ha?
Pinakukuluan?
Oo. Kuluan ko ng ano eh.
Bumili ako nito.
Kailan?
Nung nakaraan.
Ng hipon?
Mas malalaki dito.
Saan ka bumili?
Sa Alabang. Linuto ni Marinel ng may butter.
Ay, oo.
Gustong gusto din ni Bina eh. Tinira lang sa Miko, dalawang piraso.
<laughs> Talagas na. Hindi siya nakaubos. Magkano kilo?
140 ang 1/4.
Mahal no.
Anong inulam mo, te? Nag-fried chicken ka?
Chicken biryani.
Ay, wow!
<laughs>
<laughs> Chicken biryani. Naka-chicken biryani ka pala. Hindi ko napansin.
Libre ito ni Mother. <laughs>
Hindi ko napansin eh. Craving satisfied ka na naman dyan.
Kaya nga eh. Galing ako ng Bicol. Ito kinain ko nung gabi. <laughs> Namiss ko magluto. Kaya ito ang inano ko.
Cute.